Magandang araw sa inyong lahat. So, nandito na ako sa pag-uumpisa ko sa mga alaga. Bali, mag-uumpisa ako sa sisiw. Meron ako dito, bigay sa akin ni Barangay Donna Farm, Iskulin Muff. Yung dalawang puti na to, yung kanilang parent ay Iskulin Muff pareho. So, yan sila. In short, mga balbaro sila. So, ito ay isang Iskulin Muff. Yung parent niya nga is parehong Iskulin Muff or Barbaro. Ayan na. Mabait to. Nasanay kasi sila na hinahawakan. So, ayan. Kanyang pagiging barbaro. Kita nyo naman sa kanyang, wala mo balbas. Ayan oh. Ganda niya na. Ang pogi niya. So, yan siya. Maliit pa to. Dalawa yan sila. Andito yung isa. Ayan yung isa. So, hindi ko na sila bubulabugin. Lalagay ko na ulit to kasi mayroon akong activity for today's video. Oops, thank you! So, dahil may sisiw ako, kailangan ko din ng kanilang paglalagyan. Hindi naman kasi sila pwede sa mga scratch kasi malalaki yung butas nun eh, lulusot pa sila. So, ngayon, for the meantime, ito ang gagamitin ko. Lumang dog cage. So, ito, ito siya. Ayan. Ngayon, kailangan ko siyang protektahan. Lagyan ko siya ng screen protector. <laughs> Wala mo cellphone niyo. Kailangan ko siya ng protector kasi baka malingat ako at may mga ali-aligid na mga pusang gala at maabot sila. Kawawa naman, di ba? So, kailangan ko muna itong i-convert na maging safe na lugar para sa aking mga Esculin Muff. So, tara, gawin na natin. So, napakasimple lang ng aking kailangan ng mga materyales. Yung eto, yung tie wire at saka screen. So, bakit may kulay yung aking tie wire? Kasi mga sisiw pa sila. Usually, ang puti, may mga puti nito, di ba, yung usual na ginagamit natin. Puti or black. Yung puti kasi, hindi ko siya pwedeng magamit kasi mga sisiw pa sila. Baka akala nila, ano yun, kanin or bigas. Uy, puti. Tapos kakain-kainin nila. So, mapufrustrate sila. So, mas maganda, mas colorful para titingnan lang nila, ay, hindi ito pagkain kasi kakaiba yung kulay. So, ito ang gagamitin ko. Tie wire, gunting, at saka yung screen. So, start na natin gawin yung pag-convert. Tara! So, ang una kong susukatin ay yung kanyang flooring. Bongga, may flooring. So, yan. Meron naman ng ganito. Pero dahil kasi sa mga sisiw pa sila, hindi sila naman komportable yung masushoot yung kanilang mga paa. So, kailangan kahit papaano lagyan ko sila ng support. Dito ilalagay. So, magsusukat ako, lalagyan ko siya ng floor.
So, eto na yung kanilang flooring. Nagupit na. Bali, ilalagay ko na ito dito sa loob. Tapos, hindi ko na siya no, lalagyan ng tie wi-, ng tie wire o pinakatali. Kasi, tatanggalin, tatanggalin ko to para linisin. So, magiging ganyan na siya niyan. Adjust, adjust lang ng konti. So, yan na siya. Wala, tingnan ko nga kung masasara. Ayun, sara naman pala. Tapos, next naman, yung mga sides niya. Yung mga sides niya, yun ang lalagyan ko ng tie wire. Kasi baka matanggal ng mga ano, ng mga pusa. So, sides naman. Yan, magiging komportable na yan sila matulog. Kasi, ganyan na sila, oh. Diba? Kahit pa paano, hindi na masushoot yung kanilang mga paa. Ayos. O, diba? Ganito na yung aking nagawa para sa aking mga alaga. O. Ito, syempre, ganyan siya. Uy. Tapos, ayan. Ganyan side. Kanyang likod. Syempre, bubuksan mo siya. Papakita ko sa inyo yung loob. Okay. Ayan siya. Diba? Pwede nang i-, pwede nang ilipat dito yung aking mga sisiw. Tapos na sila mag-ano, dust bath doon. So, kukunin ko lang yung sisiw para makita nyo sila sa loob. Kunin ko lang sila, hindi ko sila sasaktan. Come here. Come here, baby. Opa. Diba? Kabait na. Oh. Ikaw yung mauuna doon sa bahay. Tara. So, pasok ka na sa bahay. Tada! Antayin mo yung dalawa, no? Diba? Kunin ko pa yung iba. Chik, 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 chik. Uy, hala. Kuha ko na silang pareho. Okay, bukas ang pinto. Andito rin mga kapatid mo, oh. Tada! Sharane! Diba? Ito na yung bahay nyo. Wala nang karton sa paligid. Presko na yung hangin. Makikita yung kapaligiran. Diba? It's nice.
So, ito yung kanilang ano, food. Ito ay Thunderbird Stag Developer. Ayan. Tapos, ito naman ay Vitamin Pro. Recommended to ng Barangay Dona. So, alam kong the best to. Oops, sila. Tubig pa, tubig pa. Baby, excuse me. Oo, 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 oo. Huwag lalabas, huwag lalabas. Kakain na, kakain na, kakain na. Mm. Mm, sige, mangan. Mm. Kagulo nyo. Tatlo lang kayo. Kinakahig nyo pa. Pasaway mo. Mangan na, baby, mangan na. Mangan na. Oh, sasara ko na. Pero nakikita nyo pa rin kami. Ayan. Ito ang aking paggawa ng kanilang pinakabahay para sa aking mga kiti or para sa aking mga sisiw. Sa susunod naman, yung pangmalaki na na lugar, yung gagawin ko. Hindi lang magawa-gawa ngayon kasi nga, tingnan nyo naman, mayroon pa kaming mga baha-baha. Kaya, instead na yun yung gagawin ko today, na para sa inyo na video, eto na muna. Kasi, hindi ko talaga magagawa pa. Medyo may tubig pa talaga sa lugar na yun, no? So, abangan nyo ulit ako sa susunod na aking manok adventure. Ito sa Aling Mimay. Bye-bye! Kain na, kain na. Uy!